Sige, buksan po natin yung Ecclesiastes. Ecclesiastes chapter three. Yan. Ecclesiastes chapter three verse seven. Yan. Sabi dito, a time to rend and a time to chew, a time to keep silence and a time to speak. Yan. So tayo manalangin. Panginoon, maraming pong salamat sa umagang ito at kami po ay nakarating na maayos. At thank you, Panginoon, sa binigay niyo pong bagong buhay na kami po ay makapag, uh, makinig na inyong salita. At we pray na maging pagpapala po ito sa amin at maging, uh, reminder, Panginoon, at maging mas mapalakas ang aming spiritual, Panginoon. Thank you, Panginoon, sa inyong kabutihan. Kayo po yung mangusap po sa aming bawat isa. I pray, Panginoon, na nawa ay gamitin niyo po lamang ako bilang instrumento at kayo po yung patuloy na magbigay sa akin ng wisdom, Panginoon. Ito po ang dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Yan. So dito ay makita natin dito yung, uh, salita ng Panginoon na kailangan natin na, uh, dinggin yung kanyang inuutos or yung kanyang sinasabi. Yan. Kung babalikan natin dito sa, or ibaba, ibaba, uh, tawag ba dito, yung parang mag, uh, ano ba English nun? Yung, uh, back, back, parang ikukuhan po natin. Yung rewind.
Rewind.
<laughs> Hindi, yung parang kan, ah, eh, hindi, I mean yung parang, ah, basahin natin yung hanggang verse, verse one hanggang seven.
Ire-recall.
Ano ba tawag doon? Di ba nasa seven tayo? Tapos, back read. Di ba back read? Back, uh, may tawag doon eh, may term dun eh. Anyway, yan sabi dito sa verse one, to everything there is a season and time to every purpose under the heaven. Yan. So may mga time o season na tayo ay, uh, tawag dito, yung parang iba yung panahon na nangyayari. And then yung purpose ng Panginoon ay nagiging maganda rin kasi yung panahon ay nagtutugma sa kailangan natin sa bawat araw. Yan. And dito, verse two, a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to pluck up that which is planted. So, ibig sabihin, ay meron talagang time na, uh, tayo ay, uh, ipinanganak, then meron din time na tayo ay mamamatay din. Kaya dito sa mundo, uh, talagang walang habang buhay dito, walang forever. And sabi dito, and a time to pluck up that which is planted. Yan. So, yung mga kon natin, mga tinanim, merong time din na mabubunga rin. And then yung verse three, a time to kill and a time to heal, And a time to break down, a time to build up. Yan. So, dito rin naman ay meron time na manghihina tayo, meron time din na uh, tayo ay lalago or uh, lalakas. Yan. And a time to break down, a time to build up. And then meron time din na dito na uh, sa business din, kung ikokon natin, meron time na mababa yung sales, and then meron time na tataas, and then meron time na talagang mabibuild ng mas maganda pang uh, yung outcome or result. And dito, a time to weep and a time to laugh. Oh, meron time dito na, na sometimes talagang parang kailangan natin na maging, tawag ito, yung parang tayo ay sad, ganyan, uh, nang uh, nalulungkot. Pero meron din time na kailangan natin magsaya. Yan. And then, sabi dito, a time to mourn and a time to dance. Yan. So, itong, itong na to, itong sayaw na to, yung uh, kalooban ng Panginoon. Yung hindi siya, siya yung parang pinapractice, ganyan. At uh, yung Holy Spirit yung nag uh, sasabi sa atin, yung kasiyahan kasi ito eh. And then verse five, a time to cast away stones and a time to gather stones together, a time to embrace and a time to refrain from embracing. Verse six, a time to get and a time to lose. Yan, meron din time na uh, makuha natin or makuha natin yung successful na bagay or yung uh, panalo. And meron din time na matalo tayo. A time to, to, to keep and a time to cast away. And then dito sa ating pinaka uh, verse, a time to rend and a time to sew, and a time to keep silence and a time to speak. So, ibig sabihin dito, meron din talaga yung time na, kwan, na uh, manghihina tayo spiritually, meron time na lalakas tayo, meron din time na uh, yung magtitiwala tayo, minsan parang ayaw na natin magtiwala.
Mm.
Yan, yung sa, sa, sa sinasabi ng Panginoon, parang uh, ayaw nating, tawag ito, yung kunin yung mga sinasabi niya sa atin. Like for example, yung pag-pray po tayo, ay tawag ito, yung parang ang tagal natin na hindi nakukuha yung ating panalangin kasi nga uh, yung patience natin, hindi natin ma-extend, hindi natin ma-sustain uh, yung patience natin. Pero dito sa dito sa, dito sa kon natin sa verse seven na merong time na uh, yung keep silence, yung maging tahimik dito sa verse seven na kailangan natin na uh, maging, pag dito yung silent ka lang, ganyan, hintayin mo lang. Kumbaga, makita natin dun yung humble, pagiging humble natin sa Panginoon, na nagpapakumbaba tayo, na hintayin natin yung tamang panahon. And then yung pagiging silent, kasi iba rin yung kwan eh, may advantage din talaga yung mga uh, hindi masyadong nagsasalita. Yan, yung mga silent lang. Kasi hindi natin alam, mayaman na pala to.
Mm.
<laughs> Ganyan, hindi natin alam, uh, nag-grow na pala siya.
Mm.
Hindi natin alam, nagtatanim na pala siya. Tapos, hindi natin alam na uh, tawag ito, yung talagang nag-grow na siya spiritually. Kasi nga, gusto niya yung tahimik lang at hindi nakikita.
Mm.
Ganun. Kaya may mga advantage na ganun. Meron akong nakita na isang tao din, mga Christian, ganyan, na tahimik lang.
Mm.
Hindi sila sh- yung pinapakita yung mga ginagawa. Kasi nakita ko yung kan eh, yung kay pastor, yung uh, ginawa niya dati sa Bible School. Kasi, di ba, ilang beses siyang bumagsak sa Bible School. Tawag dito, ang ginawa niya ay, kung eh, yung kumbaga, hindi kasi siya nakagawa lagi ng thesis. Ayan. Ah, kumbaga, lagi siyang nagkakon doon na bumabagsak.
Mm. Mm.
Tapos nung bumalik na siya, alam na niya ugali niya, alam niya, yung mga kasi niya, alam niya na. Alam, alam na nila yung ugali niya, na hindi siya nakagawa, ganyan. Pero nung bumalik siya sa Bible School, hindi niya pinakita. Kada gabi, ginagawa niya yung thesis report niya, thesis niya. Ginagawa niya ng gabi. Hindi niya pinapakita, silent lang siya. Ganun. Kasi ang alam na ng mga kaklase niya, ay wala na to, tawag sa thesis, wala na to, <laughs> ulit-ulit na.
Uulit na naman.
Pero nung ginawa kasi ng pastor, silent lang siya.
Mm.
Talagang hindi niya pa nakita. Tapos after that, nung pinasa niya na, nagulat yung mga kaklase niya. <laughs> Tapos naging kwan pa, parang top, ay parang top one na sa thesis doon sa Bible School. Ginagamit na nila doon. Ganun. Kaya may mga advantage na ganun. Meron ding disadvantage kapag hindi, hindi, uh, or naging silence ka. Pero iba-iba rin kasi yung parang nagiging maganda yung outcome or result ng pagiging silent. Kaya nga, uh, parang ang ganda rin na yung plano, hindi rin sinasabi or yung panalangin.
Mm.
At uh, meron din na maganda rin na pinapakita or uh, uh, tawag dito yung sinasabi yung prayer natin. Okay, pag-pray ito, ganito ganyan. Pero kasi ang nakikita ng iba, parang mas okay pala na si- silent na lang, ganun.
Mm.
Maging uh, tawag dito yung tahimik na lang. Kasi parang mas less yung kwan eh, yung risk kapag hindi sinabi, lalo pag mga exam, ganyan, yung mga ibang kwan, exam o mga plano sa buhay, hindi sinasabi, ganun.
Less talk, less mistake.
Yan, less, less talk, less mistake. Yan. So, totoo rin yun na kapag uh, yung mga plano natin. Kaya nga, kwan eh, parang nagiging good example din yung mga ganun. Kasi may advantage talaga eh. Sa ngayon, yung nakikita ko, yung sa mga nangyayari, kunyari, yung mga mag-inspire tayo, ganyan. May mga advantage din yung, kunyari, papakita natin yung plano natin, ganyan. O kaya, yung mga naging uh, process, yan, pinapakita natin para mas ma-inspire yung tao. Ganun. Pero meron din, may advantage din, may disadvantage. Kaya dito, makita natin, meron time na nanghihina tayo, meron time na lumalakas tayo, di ba? Tsaka, makita natin dito yung time talaga ng paghihintay natin. Mag, mag, magtatanim tayo, um, matagal bago umunga, pero andun yung patience.
Mm.
Kaya kung pag-aaral natin ng mabuti, yung time talaga, <laughs> yung time na ay ibibigay sa atin ng Panginoon. Yan sabi dito sa last and a time to speak.
Yan. Um, yun nga, yung nakita natin dito na uh, mas maganda pa rin na parang pag magpaplano, uh, huwag mo lang ipakita, yan, yung mga gagawin. And after that, kung naging successful, naging mapapala yung binigay sa atin ng Panginoon na blessing, pwede natin siyang sabihin. Kasi nga, natapos na eh, na nagawa na. At uh, ang maganda pa doon, blessing ng Panginoon. Yan. Kaya, meron din time na parang magiging magda-doubt tayo na pakita ko pa kaya to? Ganun. Kasi yung iba sinasabi, ah, nagmamayabang na naman, nagpapa-impress, ganun. Pero yung basta sa atin, yung kaisipan natin na mas ma-encourage yung ibang tao dahil nga sa pagpapala ng Panginoon, nagkaroon ako ng ganito dahil sa Panginoon, hindi sa sarili kong kakayahan, ganun. Kaya okay din na talagang pinapakita rin yung blessing. Ah, yung kumbaga, alam na nila, alam na nila, di ba tayong mga Christian, ah, makita na nila, di ba? Kahit hindi natin sinasabi, nakikita. O bakit ganito, blessing, ganyan. Tapos, mas maganda pa na testimony. Ano, yung i-speak mo kasi nga, nakit, nakita na nila, given na yon na pinagpapala tayo ng Panginoon. Pero iba pa rin na mas uh, ma-explain mo pa kung paano ka pinagpala ng Panginoon. Kaya meron time talaga na maghihirap tayo, yung parang ang hirap sabihin, ganyan, yung mga plano natin. Pero may plano ang Panginoon. Kaya nga, meron akong nakita dun eh, sa kwan, sa My Day, na about love naman, yung parang maghihintay ka, kumbaga, ngayon ka mag-sacrifice, kaysa mag-sacrifice ka in the future, na habang buhay. Kumbaga, ngayon, magtatrabaho ako, ay, mag-aaral ako, mabuti, magtrabaho ako hanggang maganda yung kwan ko, finance ko. So that, pwede na. O di maganda. Di kagaya ng iba kasi di ba nakita natin na yung iba, uh, sila ay nag-asawa na agad, bata pa lang. After dun, talagang sacrifice, talagang panindigan na nila <laughs> yung asawa nila. Which is mahirap. Karamihan na nangyayari ay naghihiwalay sila. Pero sa kuwan man, mga ganong sitwasyon, uh, blessing dahil meron tayong Panginoon na nag-guide sa atin na kailangan natin maghintay. Ganun. Pwede, sa lahat ng mga bagay, kuwan eh, talaga yung patience, uh, mas nakita natin yung kalooban ng Panginoon, yung paghihintay. Uh, meron time na yung, yung temptation na ayoko na, yung parang ako nagagawa <laughs> sa sarili kong kakayahan. Pero blessing dahil merong Panginoon na nag-guide sa atin, especially yung Bible, ganun. Kaya nga yung decision na uh, yung decision na mag-devotion tayo kada umaga, kumbaga execute natin yung trabaho natin na merong Word of God, ganun. Kasi andyan yung guidance niya na mas magiging maganda yung flow ng ating gawain maghapon. Yan. Kaya kailangan natin na kan, maghintay sa tamang panahon. Um, medyo mahirap sa ngayon, magtitiis, yan, tapos sisikapin na maging uh, matatag, Kasi sa business, especially tayo mga Christian, ah, ayoko lang din kasi parang ikuan yung laging business. Parang uh, in-example lang kasi. Kasi ganoon din yung pamumuhay natin na as a Christian, kailangan natin masustain yung pananampalataya natin sa Panginoon.
Hmm.
Kailangan natin laging uh, andyan, magsimba sa, lagi. Ganoon din sa kuan, kung example natin sa business, kumbaga isusustain yon na kagaya parang sa Panginoon na kuan, na yung mga sitwasyon na kailangan natin na mas uh, panindigan yung mga bagay-bagay.
Hmm.
Ganyan. Ganon din. Uh, madaming mga kuan eh, example eh. Uh, yun din kasi yung magandang kuan din, example. Kasi yung iba hindi na naintindihan.
Hmm.
Yung pag sa church, ganyan, medyo mahirap. Pero pag yung, uh, yung, yung inline, parang inline sila sa architect, sa engineer, maintindihan nila agad.
Hmm.
Ganun. Kaya, uh, yung conviction din ng Panginoon, yung Holy Spirit na nagsasabi, yun din, maganda. Kaya dito, uh, makita natin dito na uh, yung, yung blessing na binibigay sa atin ng Panginoon, na mas lalo tayong humahaba yung patience natin sa paghihintay. Kaya kailangan lang natin na magtiwala sa Panginoon. At the same time, yung process, yung step by step, ay makikita natin yung hirap, yan, hirap, tapos uh, yung pag, uh, pag tawag dito, yung parang gusto mo nang sumuko, ganyan, pagod na pagod. Pero yung time na yung pagpapalain tayo ng Panginoon, hindi material, materially or immaterial, kundi yung good health na bibigay sa atin ng Panginoon na mas lalo tayong uh, mag-stand sa kanyang sinasabi. Yan, ang kanyang uh, pinapagawa. Yan, kaya kailangan rin natin na yung, yung parang uh, manalangin lagi sa mga ginagawa natin. Kasi kapag tayo ay nag-stand, andun yung paninindigan sa kanyang mga pinapagawa sa atin. Na kailangan natin na maging uh, yun, silent, yan, yung time. Tapos, kailangan rin natin na sabihin yung mga blessing. Kaya nga, uh, laging nakikita natin dito or ang, pina, ang pina, pinapasabi ng Panginoon sa atin na laging dapat nakikita yung pagpapala. Yung laging dapat positive, di ba? Hindi kasi yung laging puro negative. Pero pag yung puro, puro positive yung nakita natin, yung flow, yung laging nasa taas lagi. Hindi yung puro negative. Yung puro problema na lang. May problema ulit, tas may problema ulit, puro problema na naiisip, hindi na nakikita yung blessing, ganun. Kaya dito, uh, mas pinapa-diin uh, ng Panginoon yung time. Yan. Expect na natin na merong problema, pero mas expect pa natin na merong pagpapala ng Panginoon. So tayo manalangin. Let's pray. Panginoon, maraming po salamat sa inyong Na pagpapala na ibinigay niyo po sa amin na uh, meron din time na kami po ay uh, mag, uh, maghihirap, meron time na kami po ay mahirapan, meron time na kami po ay gusto ng sumuko, at meron time din, Panginoon, na ang inyong pagpapala ay makukuha po namin. Nawa ay mas i-sustain niyo po ang aming patience, ang aming paghihintay po sa inyong uh, uh, plano sa amin. Nawa ay huwag po kaming matempt, Panginoon, na yung step by step na process ay hindi po namin ito ma-miss out, Panginoon. Tulungan niyo po kami, Panginoon, puro para po magpatuloy sa inyong uh, pinapagawa sa amin, sa uh, inyong binigay na vision and mission sa aming business. Lagi po namin tandaan na andyan po kami lagi. Andyan po kayo lagi, Panginoon. Kaya pray po namin, aming maghapon na trabaho, aming plano, nawa kasama po namin kayo, Panginoon, sa aming ginagawa. Hindi po namin ito kaya, kaya kailangan po namin ang inyong kapangyarihan, Panginoon. At ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Thank you.
Welcome.